Bilang seaman sa loob ng 24 na taon, sanay naman akong sumabay sa alon. Kaya nang dalhin ako ng agos pabalik sa aking pamilya para maging magsasaka, ito ay aking nilangoy ng buong loob, buong tapang. Wala namang nakapagsabi na dito sa bukirin ay ibang klaseng alon ang aking mga kakaharapin. Dumaan man sa nakakapanghinang bagyo, ang susunod na umaga ay pag-asa. Dahil mayroon akong kabalikat kasama, ang ADAMCO.
Ang isang tulad kong OFW, dating seaman, ngayon ay magiting na magsasaka. Nakilala ko ang ADAMCO na siyang tumulong para sa aking AgriNegosyo. Mula sa farm machineries at farm inputs gaya ng Adabus, ang aking ani ay naging matibay at masagana. Matatag ang aking puso na magpatuloy sa pagsasaka dahil andyan ang aking pamilya at ADAMCO. Ikaw at ako, kita tayo sa ADAMCO.
Sa buhay magsasaka, walang katumbas na kapanatagan na makita mo na ang iyong ipinunla ay tumutubo at lumalago. Ang hirap magsimula sa wala. Pero tuwing maaalala mo kung para kanino mo ito ginagawa, ay bigla kang makakahanap ng dahilan upang magpatuloy. At lalong mas masarap sa pakiramdam na isa sa mga dahilan na yun ay iyon ang katuwang sa pagharap sa kinabukasan. Katuwang na parang ADAMCO.
Salamat at may ADAMCO na naiintindihan ang pangangailangan naming mga farmers. May tulong pinansyal, madaling magkaroon ng aking pamilya ng maayos na AgriNegosyo. May magandang bukas na nakaabang. Nang dahil sa ADAMCO, may maipamamana ako sa aking mga anak na AgriNegosyo na siguradong kumikita. Agrinegosyong may tibay at may paglago. Para sa ngayon
At sa bukas.
Para sa masaganang buhay.
at pag-abot ng mga pangarap.
At pag-abot ng mga pangarap.
ADAMCO, kita
ADAMCO, kita
Kita tayo dito.
tayo dito.
tayo dito.